Hello! Samahan niyo na naman ulit ako sa panibagong kabanata ng buhay ko. Siyempre, pagkatapos natin mag-jogging, tayo ay maglaba-labahin at hindi na tayo nagkape-kapihin. Diretso agad tayo dito sa ating mga gawaing bahay. Akala ko talaga si Ate Drone B ay natutulog pa. Yun pala, naglaba na siya sa likod bahay. Naalala ko guys, aalis pala siya at pupunta pala siya ng Catbalogan. Kaya ayun, pag uwi ko galing pagja-jogging, ayan, at nakasalang na nga siya at nakababad na siya ng mga puti. Siyempre, ako ang gagawin natin, tupi natin tong mga nakasampay dito kasi matagal na panahon na itong nakasampay. Char! Balitaw guys, no, isang linggo na itong nakasampay dito, hindi ko pa rin siya matupi-tupi dahil nga napaka-busy na. Tapos ayan, Sabado naman ngayon at meron tayong tindera at tendero doon sa ating tindahan. Kaya ayan, magtupi-tupi tayo no, dahil marami man na naman ulit tayong gagawin ngayong araw na ito. Maubos na naman ulit yung ating buong isang araw at hindi natin matapos yung ating mga gawain. Ayun nga, at sinukat-sukat ko pa yung damit ni Ate Drone B, no, dahil sabi niya sa akin is size small na daw yun, pero napakalaki niya. Kaya sinuot ko at sinukat ko nga siya. Uniform nga pala nila yon sa school nila dahil officer siya. Ayan, balik tayo dito sa aking tupiin dahil napakadami nga ng ating tupiin. Si Ate Drone B ngayon nakasalang yung pangalawang salang, tapos nagbabanlaw na siya. Tamang-tama lang din matapos tayong magtupi mamaya ay makasampay na rin tayo. Tapos nandito yung batang ito ay naggulo-gulo sa amin, gusto-gustong magpaligo. Kaya tapos naman magbanlaw si Ate Drone B at inano niya, pinaliguan niya na nga yung kapatid niya, no, dahil nga is nanggugulo dito sa aming paglalaba guys. At saka natapos na nga rin yung aking pagsasampay at yung paglalaba namin at si Ate Drone B ay pumunta na nga ng Catbalogan at nagpahinga muna ako ng konti dahil meron pa akong sampayin pala yung mga puti doon. Hindi ko pa sinampay dahil wala nang hanger. Tapos ayan si Josawa, nag-exercise na rin siya, no, dahil nga is maanuhan ko na raw siya sa kanyang timbang kaya hindi rin siya nagpapatalo, nag-e-exercise din siya. Kaya tingnan mo naman yung ginagawa ni Alter, ginugulo-gulo siya ni Alter guys. Sinasabihan siya ni Alter guys na bawal daw humiga yung papa niya sa semento dahil daw nagkakasakit. Yun daw yung sabi ng teacher niya sa kanya, bawal daw humiga sa semento dahil daw magkakasakit at sinasaway niya yung papa niya. O diba, concern yung anak niya sa kanya dahil love na love niya talaga yung papa niya guys. So fast forward tayo, ayan, at dahil hapon na, nakaligo na ako dyan at maningil na naman ulit tayo. At nakatulog nga kaming dalawa ni Alter ng mahimbing guys. At saka iniwan ko si Alter, naligo muna ako pagising ko at pagbalik ko doon sa sala ay nagising na siya. Ayan nga, at sumama nga siya no papunta sa Paranas dahil daw Gusto niyang bumili ng saging. Hindi kasi yan siya kumain ng kanin guys dahil ayaw niya ng ulam, dahil nga yung ulam namin kaninang tanghalian is yung paa ng manok Adidas ba, kaya hindi yan siya kumain, nagpatimpla lang siya ng gatas. At pagdating na pagdating nga namin dito sa palengke, ayan, tinuturo niya na yung saging, no, na bibilhan ko na daw siya ng saging dahil nga nagugutom na nga daw siya. Ayan yung saging na tinuturo niya guys. Ayan, ganyan niya yung batang iyan, pag hindi yan siya nakakakain ng kanin, gusto niya kumain ng saging. So ayan, pagkatapos ko siyang bilhan at binigay sa kanya yung saging guys, biglang nawala dito, nandun pala sa sidecar na ng aming motor, nakasakay na siya doon, tapos kain na siya ng kain ng saging, no. So may tinuturo pa siya na isang saging guys. Sabi ko, ayan na yung saging na bibilhin natin dahil hinog na yan. Yung tinuturo niya isa is hilaw pa yun. At dahil nga nakabenta si Amshi at si Papa Udon kaninang umaga, ayan nga, it go-grocery ko na siya, no, dahil nga kawawa na talaga yung aming tindahan guys. Wala na talagang kalaman-laman, no. Ayan, mamili tayo ng mga kailangan at mga kung hinahanap ng ating mga tumer dahil nga nandun na sa kabilang tindahan, dahil wala na rin kaming Lion Tiger, Posporo, Bitchen, Magic Sarap at kung ano-ano pa. At bibili na rin ako dyan ng mga alak guys, katulad ng Gin Emperador at saka yung Red Horse at saka Grande dahil nga naubos na rin doon sa aking tindahan. Mga 2 weeks na siguro kami walang ganong yung tinitindang mga alak na ganon dahil ubos talaga. At pati harina din mamaya guys, mag-iwan lang ako ng 2,000, no, dahil bibili pa kami ng harina at saka sulin pala. O kaya binabudget-budget ko talaga yung aking pera dyan at sinisilip-silip ko yung sa counter kung magkano na yung aking babayaran dahil baka tayo ay mag-short. So ayan, sabi ng mga tendera dyan, bakit daw ako hindi naka-video-video at wala daw akong taga-video. Sabi ko, oy, kanina pa akong naka-video, no, hindi nyo lang napansin kung asan yung aking camera. Kaya ayan, gusto nilang sumali sa aking video-video. Ayan, o, di ba? Hindi na sila nahihiya. Ito, o, di ba? O, yes, to. Hala, kadiha day. O, di ba? Isa-shout out muna natin yung mga tindera at bodegero dito sa Lawrence Pharmacy, Paranas, Samar. Shout out sa inyong lahat at hindi na kayo nahihiya sa aking pa-video-video at sa aking pagba-vlog dahil gusto na rin nilang mag-vlog. O, di ba? Naingganyar din sila sa akin, sa aking walang kahiya-hiya, charis. So ayan, balik tayo dito sa aking pinambili-bili guys. Ayan, nagdagdag lang ako ng mga kunting mga dilata, no, at saka mga sardinas dahil naubos na talaga yung aking mga red sardinas doon. Yung natira doon is yung mega sardines na green. At buti na lang talaga nakabudget talaga yung aking pera at nagkasya ngayong araw na ito dahil 8,700 yung aking binayaran dyan.
At pasalamat na lang talaga tayo sa araw na ito at sa mga blessing na dumating at mapapa-thank you Lord ka na lang talaga dahil nga nakapang-grocery ako ngayon. Akala ko talaga guys, konti lang yung benta ngayong araw. Pero ayan, o diba, nakapamili ako ng grocery at mga alak ngayong araw para meron tayong maibenta bukas dahil bukas ay linggo na. Check ako bukas guys, marami na namang mambibili nito ng mga alak at saka beer, pati soft drinks, kape, o diba? Ayan na yung aking mga pinambili-bili, isang box at saka dalawang Red Horse, dalawang Grande, ano yung Emperador at saka isang gin. Kaso lang wala akong mga chichirya ngayon. Baka bukas makaipon na naman tayo mamayang gabi ng benta. Bukas na naman ulit tayo mambili-bili guys dahil nga pag may alak, syempre may chichirya at ano yan, sumsuman ba? Kaya hindi talaga pwedeng hindi tayo mamili ng mga chichirya. At saka sa Buray na tayo bibili ng sulin at saka harina dahil doon naman yung aming binibilhan at suki namin yun. At pauwi na nga kami ng aming bahay. Ayan, hindi ako bumili ng ulam dahil meron pa naman kaming ulam doon sa bahay namin. O, di ba? At saka dumaan nga pala kami doon sa Rush Shop guys. Binilhan ko pala si Alter ng pencil case at saka lagayan ng crayons niya dahil nga nagkakalat doon sa bag niya at lang yung lagayan ng crayons niya, yung carton ay nasira na ba, kaya ayan nila, binilhan ko siya ng pencil case, gunting at saka yung pandikit. At dahil linggo bukas, ayan, nagbili na nga kami ng apat na sako na harina at baka nga magsarado yung ating binibilhan doon. At maganda na rin yung nakabili tayo ng apat na sako guys para ready tayo, no, at baka maubos kasi yan. At ito na nga tayo, dito na tayo sa tindahan. I-display na natin yung ating mga alak para makita na naman ulit ng ating mga tumir na meron na namang naka-stock na alak. At sabi nga ng asawa ko, nung isang araw ay dumaan nga dito yung panel ng Emperador at hindi nga siya bumili dahil nga ng panhulog. Yung pera namin, pinanghulog namin sa bangko. Kaya ayun, hindi tuloy kami nakabili sa panel, no? Kaya sa grocery na lang kami namili. Ayan, at bumili rin ako ng gin dahil nga naubos na nga yung ating mga gin dyan. Kagabi nga meron pang bibili, kaso lang is naubos na nga yung gin, wala tayong naibigay. Kaya ayan, inuna ko talaga yung bilhin yung mga alak, harina, yung mga importante guys, yung medyo malaki-laki yung tubo, no? Yung mga chichirya kasi guys, at saka yung mga candy is maliliit lang yung tubo natin doon. Kaya hinuhuli ko siya, no, pagbili-bili. Tapos ito yung mga ano naman to, mga delata, kape, at saka Lion Tiger. Ayan. At saka syempre meron tayong Tang. Hindi mawawala yung Tang at saka yung Nestea dahil meron tayong gin. Syempre may kapartner yan na Tang, yung Nestea. Syempre, di ba? Tapos ayan, yung Lion Tiger, syempre pag hapon marami ang nabili dito. Napakabilis sa akin maubos yung Lion Tiger na iyan. Nung isang araw pa ako hindi ako nakabili ng ganyan, kaya sabi ng aking asawa nakakalimutan niya daw lagi sa akin pasabihin na Wala na kaming Lion Tiger at ngayon talaga naalala ko talaga at meron na talaga tayong pang-grocery. Oh siya, ang dami ko na naman ulit daldal. Ayan, at magdi-display muna ako dito, no? Hanggang dito lang muna yung ating video at maraming salamat sa inyo. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Hanggang dito na lang yung ating video. Bye-bye. Paalam. Bukas naman ulit. God bless us all. Thank you so much. More blessings. Babu!